Yun, so what's up everyone? So this sharing from All About Coin by Cruz Collection. So meron naman tayong mga coins galing sa yun, yung nakilala natin si Rutchel. Part 2 to. Shout out sa iyo, Rutchel. Ito na yung coins part 2 na. Ayan, binalot sa tissue. Kinuha ko na nakaraan lang to. Siguro mga last 2 days. <laughs> And so isa-isa natin yung bigay sa atin. Ayan, merong ano, yung una is 1 euro. Germany. Anong year ba to? 2002. Ayan, ayos natin yung mga euro. Ayan, ganyan dapat. Ayan. Then, 20 euro cent. Ito ay Italia. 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 Pakita natin Germany, Italia para kita yung mga ano natin, mga binigay. Then, so meron pa ito. So, na yung mga euro natin dyan. Ayan, Spain. 5 euro cent, Espanya. 1 euro cent, Espanya. Ayan, 1 euro cent ulit. Germany. Ayan, ayan. Para mabilang natin ilang bansa. Pa 2 euro cent. Ayan, o, kita. 2 euro cent ng <clears throat> Espanya. Ayan. Viva Espanya. Ayan, may 1 euro cent ulit. Espanya. And wala na. Ayan, wala na. Okay, next naman natin ay ito, franc. Swiss coin. 2 franc. 10, ano ba to? Para cent, basta ano yan eh. Cents, basta cents nila. <laughs> Cents. Ay, meron palang ano, Italia na 10 euro cent, 10 euro cent. And balik tayo sa mga ano. Ayan, Swiss to. 5, ano ba ang ano niyan? Ayan, Helvetica. Alam ko magkakasama yan, yan, pare-parehas. Ayan, kay ano, shoutout pala kay ano, Marigit. Yung ating ano, mga kaibigan na sa face, sa YouTube, mga coin collectors. Si ano, <clears throat> JCS. Sino pa ba yung mga ano natin dyan? Mga ano, CNS Vlog, saka si Mario Victorio, Coins, ano, Coins TV, ano, si Coins TV, tagal din na ano, naliligaw yan sa atin eh. Sino ba?
Meron mga bago tayong mga yung mga ano, yes. Ayan, kay Idol Money Collector, nasaan ka man, shout out. Shout out sa'yo. Ayan, so ito. Balik tayo sa, teka, tapos na tayo sa prank. Tapos na. Okay, punta tayo sa United Kingdom. Ayan, 10 pence. Ito ay part ng shield. Ayan, gawa natin ng mga video yan, umiikot. <clears throat> United Kingdom, <clears throat> 20 pence. Ah, to shield, ano din to? 5 pence. Ayan, part 2 ng shield yan. Kasama yan. Ayan, gawa natin ng video yan. <clears throat> Then, ano pa ba yung natin? Wala na. Okay, so ito, $2 Australia. Ito, 2006. Ayan. Then, <clears throat> ano pa? Ano pa, ano pa? Meron tayong rubles yata ito ng Russia. 2 rubles. Then Singapore, 5 cents. Ayan o. Ito yung una nating 5 cents na bago. Wala pa akong ganito eh. Ayan, dalawa yan. <clears throat> Ayan, medyo nasabit tayo. Ayan. Singapore. Then, meron tayong, ano to, Egypt yata ito. Ayan. Dalawa yan. Ayan, dalawa. Ayan, ito ay sa Egypt, no. Ayan, 50 PS3. So, siguro ay ito ay 5. Ayan, 5 yan. Ayan. Then, 10 cents ng Singapore. Medyo luma, ano to, luma. Then, Bank du Liban. <laughs> Ayan, Lebanon. Ay, Lebanon nga ba? Ito, 250 Lirbs, 1996 at 100. Ayan, bank to, makita natin, meron siyang English. Ayan, Liban. Bank du Liban, no, Lebanon. Then, yung last is, ito. Meron na akong ganitong coin. Ayan, oh. Pero, yan, ayan, 10 lipa. Republika. Ayan na, Hebatska ba yun? Hebatska. Ayan. Check natin to kung anong kanyang bansa. Ayan, so ito yung ating mga coins na nakuha kay Rutchel. Thank you so much, Rutchel. Sabi niya bibigyan niya pa ako ulit. Ayan, so lalagay ko yung picture na sinend niya sa akin. <laughs> Dinakot lang niya to doon. <laughs> Bigyan mo pa ako ng marami. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bansa ulit. Ayan o.
Ayan, medyo wala matagal tayong walang video. So, ayan. So, andito na lang ating video. So, dating gawi. Kung nagustuhan natin video, mag-iwan po ng like. <clears throat> Kung meron po kayong suggestion, comment lang po sa baba. At kung hindi po kayo subscriber, subscribe na po. Maraming salamat po. Bye-bye.